Meron tayong tatahiin sapatos mga idol. Sapatos to ng kasamahan ko mga idol. Ng pinakamagandang babae doon sa warehouse namin mga idol. Sa aking trabaho. Sapatos niya to mga idol. So tatahiin natin to. Ayan. Tahi tayo mga idol oh. Sapatos. Tusok. Itong pantay natin mga idol, may sima yan. Pakita ko sa inyo ha. Hila. Hilahin mo yung sinulid na sa loob. Pasok yung nasa loob, nasa labas. Hila, hila yung nasa loob. Tahi. Ayan o. Pakita ko sa inyo yan o. Oh. Ayan o. Isima yan. Oh. Isima yan mga idol. Ayan o. Parang bingwit ba? Tusok. Pakawit sa sima. Hila. Pasok yung sinulid ninyo sa labas. Hilahin nyo sa loob. Higpitan. Tusok, tusok ulit. So, maganda yun mga idol. Oo. Kawit. Sinulid sa loob. Hila. Hmm, kita nyo ba? Hmm. Pag mapanood nyo to, kunin nyo na sapatos nyo. Tahiin nyo na. Hmm. O, dito, tusok na naman. Tusok. Hmm. Kawit yung nasinulid sa loob. Hmm. Hila. Hmm. O, yan. Pasok yung sinulid sa labas. O, hila. Yung nasa loob. O. Hmm. Ang ganda. So, tusok ulit. Hmm. Hila. Tigas. Hila. Hmm. Pasok. Hmm. Kailangan higpitan. O, yan. Tusok ulit. Hmm. Hmm. Hila. O, pasok yung sinulid sa labas. O, hila sa loob.
Kita natin, lapit natin sa kamera para hindi kayo magkamali. Tusok. Kawit. Ayan o. Ganyan paghawak sa sinulid o. Kita nyo? O, kawit. Papasok mo yung sinulid sa sima. Sabay higpit. Hila. Ayan o. Musot. Mm. Tapos, pasok yung sinulid sa labas. Hilahin sa loob. Mm. O, di ba? Probe, mga idol. No? Ganun lang kadali yung tahi. Kunin nyo yung mga sapatos nyo. Para matahiin nyo na yan. O, alam nyo na.